Magandang araw, Pilipinas! So it's me again, Mark Jay. Orcine, and for today's video ay itutour ko kayo sa isang market here in Denmark. So kung bago ka pa lang sa aking channel, so please like and subscribe this channel. So let's get started, guys.
So yeah, you know, or you get it too.
Huh?
But is it a dog
Yeah.
with holding the basket?
Tuna.
It's Christmas.
I love
Yeah, Christmas.
So
Yes, yeah.
So yun guys, nakarating na kami dito sa Netto.
eight thirty.
Okay guys, so here na tayo guys sa Netto. So ito guys yung minamarketan ng mga mayaman at um, mga average people here in Denmark. So magmayaman o mahirap ka, dito sila nag-market. Kuha tayo ng basket. So dito guys, nagdadala kaming ganito para um, wala kasi dito guys mga plastic. Kailangan mo talaga magdala ng mga container. Ito guys, kamote. Ito guys, squash, potato, um, repolyo guys, sixteen per krone. And marami pa guys ito. Ano kaya dito tayo ng ano? Uh, repolyo.
Ay, may vegetables frozen.
Doon na lang, yung mga frozen. Pwede naman kuya na mas mura.
Isang kilo na ba ito, kuya? Try natin ito, kuya.
Hmm, isang kilo niya. Ano ba yan?
Gawa tayo ng kamote chip.
Kamote chips?
Oo.
Ang galing! Ang galing! Kabala, pwede rin.
Isa lang. Wala na tayo mga rekado.
Amo, ako man siguro na.
Wala tayo kayo mga rekado.
Ha?
Rekado.
Meron.
Ito guys yung mga frozen nila. May isda, mga salmon, mga longganisa or sausages, yan, chicken and beef.
Chicken.
Yan. So mga frozen goods nila guys dito. Yan. Sila dito guys mga beverages, alcohols and um, protein drinks and juice, juices here. Dito guys nawala guys yung mga palaman. Andyan yung mga cheese, mga salsa dips. And dito naman guys sa, sa likod ko yung mga rekado. And dito naman guys yung mga nuts like uh, peanut, uh, mixed nuts, sunflower seeds, just like that. Pala guys yung mga kaibigan ko, yung ka-work ko. Say hi to camera kuya.
Hello. How are you?
Welcome! <laughs> Ito guys yung mga mixed vegetables na frozen. And pumipili si kuya ngayon. And yan guys, may sitaw, may pea, may beans, and merong mais, mais, tawag saan dito. Yan. Lagay mo lang sa
Tulo ka variety nga.
And meron din dito guys mga sweet potato fries, um, mga raspberries, mga berries guys. Uh, meron din dito guys mga pizza. So, so i-bake na lang siya, mga lasagna, mga pizza,
Ah, sarap.
and mga um, chili chicken wings. And ito guys yung mga chicken sila na mga siom, parang siomai ba? Yan guys. Oh. The uh, yogurt products. Mga milk products nila guys dito. Made from Arla. So, one of those guys pwedeng um, product nagatasan din namin sa shop. Yung mga laruan dito guys. And ito guys yung mga coffee. Andiyan dyan. And ito guys yung mga oatmeal and breads. Yan. eight crowns guys yung sliced bread. Siyempre kuha tayo. Kuha tayong dalawa. So expiry date guys, check. Wala naman expiry date. Ay meron. Hmm, ayan. Here guys yung mga oranges, mga fruits. So bili tayo guys ng saging. We'll be getting some four pieces I think. So yeah, it's five pieces. So one piece is um, two fifty crowns. two fifty crowns, so it's about ten crowns. Yeah. So we also here apples, peaches, citrus, and melon.
Meron din dito guys, um, yan, ang tawag niyan, kiwi. Yan, nuts. Yan, pampa, ano guys, magandang source of um, um, pampatalino ba? <laughs> Din tayo nito guys. Mga dalawang stock na natin ito guys. Yan, dalawang stock. Ako guys ng hand soap. Yan. Kuha tayo dalawa. Yan guys. May nakita ako ditong murang um, pang-ahit. So kailangan ko to guys. So nine point nine five pounds. So pwede na to guys. Almost seventy pesos in the Philippines. Yeah. Kuha din tayo guys ng wipes. Kailangan natin ito. So tingnan natin magkano yung isang wipes. Pag mura bilihin. eleven point nine five. Nasa almost ninety pesos guys. So yan guys, bale di ko talaga guys naintindihan. Hindi ko guys naintindihan yung mga ano dito sa Denmark eh. Hindi mo alam kung sabon panlaba, sabon pang katawan. Yung mahirap. <laughs> Guys, magbayad-bayad na tayo here. Natin naman ito guys. Bayad, bayad na. Pero
Thank you guys for watching and hope you like this video. And kung bago ka pa lang ulit sa aking channel, um, please like and subscribe this channel. So thank you guys. So for the next video again. Bye bye!